Dapat sana tumaas ang presyo ng palay. E kawawa talaga ang taga-Guimba. Alam niyo ba ang presyo? eight, nine, ten. Saan tayo ngayon mapupunta? Patay ang pa natin. Saan tayo kumukuha ng pagkain? Sa magsasaka, dapat sana huwag pabayaan. Yun ang hinihiling namin, dapat itaas ang presyo ng palay. Huwag bababa sa twenty. Para sa ganun naman, makapag-aral ang ating mga anak. Ayun ang tawag ng tinataas natin. Mahal na Presidente, huwag mo kaming pababayaan na taga-Guimba, ng Nueva Ecija, buong mundo dito sa ating uh, Pilipinas. Sapagkat kawawa tayo kung tayo ay hindi mabigyan ng magandang kinabukasan. Sino magpapakain sa atin? Yung magbubukid. Alam niyo magbubukid? Kawawa. Kahit nakaludlog dun sa bukid, kahit wala man lang siyang uh, ulam, basta makapagsaka lang. Ay naku po, kawawa talaga magbubukid kung alam niyo lang ang hirap. Sana po, dinggin tayo ni mahal na Presidente Marcos, sapagkat kawawa ang magsasaka, tulungan mo kami. Sinabi mo na na tulungan mo kami. Hanggang ngayon, alam mo ang presyo ng palay. seven, eight, nine, ten. Ala na, kawawang mga susunod na henerasyon. Alam niyo po, yung mga nagiging porsyento, ayaw na nila. Wala na magsasaka. Sana po, dinggin niyo kami na magsasaka sapagkat iyon ang kinabubuhay natin. Bakit? Makakain ba natin yung mga bakal? Wala. Unahin natin yung pagkain bago tayo magbakal. Ayun ang, ayun ang dinatay nila doon sa Guimba. Yung mga palay natin, nandun pa yung palay ko, nakadapa. Gusto ko lang ma- marinig nila ang aking dinadaing dito. Andun, nakatuwang-wang pa. Unahin ko na dito para marinig ang ating Pangulong Marcos. Talaga po, ang Tatang Marcos, ang mga Ilocano, ang mumon, kakaas kami, gagawin talo, durawan si Dami, alas singkaw, mapang kami manay, awan kitang dami, agawid kami, uray bubog lang si Dami. Tapno, takanong tayo, sapagkat, ang mumon tayo, Ilocano tayo. Uray bubog maro, duri tila dati, wala, iti, iti, agay, ay kalamansi na, kasi pasit na sili na, kinatay puti kamutay. Magpiyag tayo, ang mumaw, sumatulungan na kami na to. Ang aming kati kamanalon, madi mo kati paypayan. Madi mo paypayan, dati presyo mo kati. Itid mo kumamag, tinasaya, madi makaadalitan namin. Kaya sumot mangyaon ka namin, kay ayamay. Ado ti papanang dito pe kay henerasyon, awan, lukas na lang di pamayan namin, at di buhaya, tataragan ninyo, awan mangyari guys.
Dapat ititin ko kanya namin, naging pagsiyatan, naging pinasiyatan, ano na, isu dapat kagtunaw. Ito Pilipinas, ikatong ka din nagigay, maninasaya kabayan. Talang lalo tayo magrigat. Talo kasta mapintas si pinagbiyak tayo tirapaw ti taga. Ika na nasapa, madi pa na nauwi. Lalo na una nga talaga dati principal, ang mumaw. Kakaasi. Talaga nga ipagpagakaw, namin nagiti taga Guimba ko, artida, nagkakararagdan, kaya ka lang makabayad, makitungtong ka lang, di na saya kayo. Ako pa'y kagpapakamatayan, aglimang gabayan, di ka pa'y sumangon, ayaw na niya mo yan, umarak. Sa, ano, sa utang, pipilitin. Kung minsan, sasala na sa kanya, tapos papatungan pa. Ano mangyayari? Ano bang kuwan ng mga anak? Umiiyak yung anak. Umiiyak talaga, kawawa. Isa na ako, napapaaral. Imbis na makapag-aral yung anak ko, gusto niyang kukuha ng electrical engineering. Anong makukuha niya? Kawawa, electrician na lang. Kaya wala akong pera. O, yun na lang ang kinukuha. Ngayon, isa na lang yung pag-aaralin ko. Sana po, mahal na Pangulo, huwag mo kami papabayaan na magsasaka. Doon nanggagaling ang ating pagkain. Hindi tayo mabubuhay kung wala nang magsasaka. Talaga yun ang dinadaing namin. Sana po, itaas mo, huwag mo kami papabayaan. Alam niyo, yung mga bilihin, yung asin, isang kilo, twenty. O, baka, bumibili ako ng pagkain ng baboy, dose. Sino mangyayari yan? Talagang totoo ito, kahit pumunta kayo sa amin.